Okay. So ngayon, nandito ma'am, no? Dito ako sa ano, sa Maa. Maa pa to ma'am, no? Magtuod.
Ano po siya?
Parte na ano,
Magtuod, pero di ba sakop na ng Talomo District?
Magtuod. Ayan. So andito kami.
Talomo District.
Andito kami ng team ko at invite ako ni ma'am. So ito mismo area to is marami daw Japanese dito. Yung Japanese area talaga, no? Dito sa taas.
Japanese camp. Japanese camp.
Ayan, ito na. So ngayon, maganda yung area kasi slope. Ibig sabihin, mataas masyado siya.
Overlooking.
No, overlooking, ibig sabihin, makikita niyo po yung Samal, makikita niyo lahat ng buong ano, pag tinignan.
Panabo.
Kasi yan ang gusto ng Japanese eh. Overlooking lagi.
Halos kapantay ra ta sa shrine.
No?
Shrine.
Oo. Ngayon, itong hinukay nila dito, nasa ilang feet na yan, no?
80 na nyo, na ano?
18 feet. Ayan. Ito yung dinetect ng Japanese, ay ng ibang treasure hunter, pendulum ang ginamit.
Pendulum.
So since wala, may nakuha sila dyan na ano, na bungo, na parang yung pinakita sa akin naman. Hindi ko napapakita, no. Ngayon, ito, ugat to ng tugas.
Ugat lang yan. Ugat lang po yan.
Ibig sabihin talagang matagal na to.
Tinanggal na nga nila iba, malalaking ugat.
Kumbaga tinanggal na lang, pinutol na lang, malalaki na. Kaya yan. So ito, nandito yan sa part na to. Then, pag tumayo ako dito, mamapin ko ha. Ngayon, pag tumayo ako dito, nasa east orientation siya.
Okay.
Control, no, 90 degree.
Oh.
No? So, ibig sabihin nasa 90 degree. Ngayon, pag bumaliktad ako, halimbawa ito, kasi sabi ni ma'am, mayroon daw doong doon, puno sa taas. Tugas din yun, ma'am.
Opo, century.
O, century tatlo, ibig sabihin. Ito yung southwest and west orientation. Ibig sabihin, yung taas na yan is kinampuhan talaga ng Japanese sa west. Ibig sabihin, industrial. Construction yan before. Industrial metal elements.
Matagal sila nag-stay dyan.
No, nagstay sila dyan ng matagal. Ang Hapon. So west, nakakontrol yan ng 265 degree. Ibig sabihin, yan talaga ang kinampuhan ng Japanese.
Oo.
Ngayon, pag dito naman ako tumayo, tumayo pa rin ako dito, ipapakita ko siya ng compass. Doon sa kabila, nasa 27 meters daw ang layo ng isang tugas pa rin. So, ibig sabihin, tatlong tugas ang meron dito.
Tatlo. Centennial lahat.
No? Yan. Ibig sabihin, naka-triangle. Ang opening spot niya, so nasa north siya, orientation, and northeast orientation.
Oh, north. Kasi east room eh.
So doon ang north.
So north, north nandun. Ibig sabihin, ang north is nasa 360 degree. Ibig sabihin, ma'am, although mataas yung northeast, manggagaling ka sa baba, mataas kasi yung elevated ng lupa eh. So magiging northeast siya. North, north and north. Northeast and north. So ibig sabihin, naka-triangle nga siya. Hindi kasi tayo magsabi ng tatlo ang deposit dito eh, sa tingin ko. Ang opening spot nito, opening mama, opening. Hindi ako nagkakamali kasi ang angle side niya is mahaba dito, linya. Pagdating doon, mahaba.
Sabi ko, bunker daw dyan, hindi ako maniwala.
Yun, mahaba.
Sabi ko, bunker daw.
Ngayon, 1, 2, 3. So, para sa akin, nasa area lang na to ang nag-iisang deposit. Yan. Nasa area na to ha. So, ibig sabihin, pumapasok lang dito. Hindi ko ituturo kasi andito na to eh. Andito na. So, ibig sabihin, andito. So, mas maganda ang gawin natin para isa lang kasi doon sa triangle, isa lang talaga ang deposit niyo. Wala ho tatlo doon. Kasi hindi naman siya, wala naman tayo nakita ano eh, mapa.
Baka.
No? Wala tayong nakita ng mapa ngayon dito. So, ang akin lang, sa based on experience, no, pag naka-triangle kasi ang mga puno, ang pinaka-opening spot niyan, pwedeng gumigitna lang. Gumigitna. Pero yung target niya, kung sa tunnel nasa gitna siya. Pero andito pa rin, sako pa rin yung target. No? So, yun ang nakikita ko.
Sana.
Kaya mas maganda gamit tayo gadget.
Apo.
Gadget ng kailangan kasagutan natin para makita natin kung may entrance ba talaga yung tunnel.
Proven. Proven and tested na yan.
Oh, yan. So, gagamitin natin ng Proton Elite. Kung ano-ano pa para at least makita natin kung ilan talaga ang deposit dito. No? So, yun nga. Para matuldo ka ni ma'am.
Oo.
Matuldo. So, matagal niya na kasi iniisip tong site na to. Medyo pagod na rin siya sa pag-iisip ba?
6 years. 6 years.
Oh, 6 years. 6 na taon na siya nag-iisip para at least magkaroon siya ng katahimikan.
Patahimik.
Magputol ba yun huna-huna niya?
Mga haka-haka.
Haka-haka kung meron ba talaga o wala. Pero sa tingin ko, kasi tatlong century tree, ibig sabihin, bakit tinanim talaga yan? Kumbaga parang nakaano talaga.
Ang question ko lang, bakit binabaan dito ng hapon? At nag-scan.
Oh, tsaka may hapon pala dito na nag-scan dito.
Nag-scan po.
So ibig sabihin, binalikan to ng hapon, positive yung area.
Hindi siya nakabalik, patay na yung
Oh, yun. So hindi na rin nakabalik, sabi ni ma'am, yung patay na yung matanda na hapon. So ngayon, kami yun,
patuloy.
papatuloy, titingnan namin kung talagang totoo talaga yung nakita sa scanner. At for the meantime, tutulungan ko si ma'am, no? So para at least, ma-resolve natin yung problema dito <laughs> kasi para matapos na. Yan. So, yun lang, no?
Gamitin natin ang gadget mo para mas maganda talaga. Kasi tingin ko meron talaga dito eh. Yan.
Ito ko tingnan yan eh, pag nagbablog kayo. Ang galing yan magturo eh. <laughs>
Yan. So, gagamit tayo ng dowsing rod kasi ito may tamang paggamit. No? Meron siyang tamang paggamit paano gamitin si wayfinder. No?
Opo. Ingat po kayo ha, kay medyo slow pang ano.
Yun nga, dudulas nga ako dun.
Opo.
Ngayon, meron siyang tinatawag na grams and kilogram. May discrimination siya, ibig sabihin. Kaya niyan i-discriminate yung decoy versus item. No? Yan.
Ay, yung iba wala pong ganyan. Yung ano lang, dowsing lang, tapos walang connection, di wala yun.
Ay, ito lang. Ah, wala. Kailangan talaga ng ano, connection.
Ah, wala din yun. Wala yun.
No? So, based on frequency kasi tayo. May frequency na tayo kinukuha ng item. So, yan. So, ang north nito is yun. North yan.
Opo.
Paan na ako.
Northeast. Sabihan mo siya niyan, kahit ano, basig tumba.
Ito, Davao del Norte. North.
Yun, doon siya niya, kaya basig matumba niya. Madulas.
Madulas pala. No, madulas.
Madulas po. Kasi umulan nga.
Yan, okay lang siya. Tingnan natin kung may movement na. Nasa 300 meters ang layo na i-detect ko. Ibig sabihin, malayo na yun, ha?
Wow. Layo yun, 300 meters.
So, tingnan natin kung saan yun mayroon.
Doon na yun sa creek. Hanggang creek.
Malalaman natin kung saan may malalaman natin kung saan mayroon direction talaga ang item.
Hanggang creek na yun. Oh, mariding na kasi ibaba pala nyo.
No? Malalaman natin dito sa pag-ikot pa lang, alam na natin kung saan ito.
Sa ibaba, mariding na.
No?
Okay.
Medyo okay.
Oo. Samahan mo siya niyo. Kaya baka matumba na tayo.
So, ito na, nagdududa na ako. Ayan,
Na.
meron siyang energy line dito sa east. Energy line sa east. Kaya, may energy line sa west. Control.
Wow.
West yan.
West ito.
West yan, ayan, oh.
Ang west na sinasabi ng pendulum, dyan daw, sa may santol.
Ha?
<laughs> Sa may santol daw.
Ang west ito, ang west, oh.
Diba?
Oh.
O, dyan.
Yan.
Yan yung tinuro sa akin na meron daw dyan. <laughs> Hindi ko sigurado.
Ayan nga.
Oh, west.
So, dali ah. So, ibig sabihin,
<laughs> Napindot.
ulitin natin para sa east orientation.
West. West. Ayan natin talaga yung west.
East yan dyan. East. May nandyan ang ano, bungo sa east. Dandahan lang po.
Ano natin ito ha?
Di pa man dinaglang sa pati. Ano
Yung maliit na gas dito.
Gas.
Tapos yung malaki, doon. Doon.
Ito, push mo muna ito. Ayan, bumalik oh. Bumalik siya doon. Baba tayo, baka kasi bumalik eh. Madulas talaga pag ano, bago ulan. No? Hmm?
Straight ang init tapos umulan.
Dahon pa naman.
Sat, sat.
Ayan oh.
Sir, dito ka na dumaan sa may niyog, sir. May ano dyan. Lampinig sa may kakao.
Okay.
Diyan. Ah, wala naman na siguro.
Wala na. Layas na to.
Wala naman dahil yan, te. Scam na ito.
Yun nga. Ayun nga. Kasi yung movement niya,
Mga ganda. Good. Ayan na nag-close.
yan. Kasi nakatingin talaga yan dun dito. Yung bungo na yan. Although nakaganon yan. Dito sa line na to ang tinitingnan niya.
Tama din yun.
Basta giingon man gud atong Koreano.
Tama din ang ginaog sa hapon ya.
Giingon po atong Koreano antay naalang sa ulingan.
Yan.
Nya ang ulingan kay kini raman og kato. Ulingan man na kana. Tambak na yan.
Na, malapit na ito ma'am, pero tingnan natin kung atake niyo pa yung 300 meters doon sa kabila. Pero mas malapit ito, syempre, atake niyo talaga.
Ay, kinukuha ko, nilalak ko eh. Saan meron eh. Ayan, oh. Tusukan mo nga dito, boss.
Kuan ay bagdakig kuan. Ay kana lang sa nga gud gagmay.
Tusukan mo lang. Kunin ko lang yung ano.
Sukan. Line.
Oh, yung sukat. 7, ma'am.
Yan, ganda niyan.
Para
I-confirm mo na niya tanan. Kailangan magtayo tanan ba? Isa lang ang
Gold Quest B7. Yan, Gold Quest.
Kailangan pa ano linisan.
Hindi na, sir. Hindi na ako lang kumain.
Isa lang yung iya niya.
Yan. Shoutout pala kay Ramiel Salamines, kay Joel Morala, at kay Renan Lanos, no. So yan, so gumamit ako ng Gold Quest B7. Ayan, napakaganda yan.
Oo. Ah, gabi. Magbaba ka sa aga. Saka ka sa nag-anaog ka sa gabi.
Ikot, no? Tuyok, no? Ayan, no?
Para makatrabaho ta. Hindi ako rin bahala mag-explain.
Eh. Ayan, yun.
Eh? Wow. Yung tingnan mo. Pina-confirm niya. Ang iyahang locator, gina-confirm ako. Last na lang siya.
So, talagang ano siya, ma'am. So, Mariya 3D scanner, ayan.
Labot ang
So, confirm namin, no, sa dito na kung para makita natin kung talagang gaano kalalim at kung positive sa Maria.
Sa
Kung positive ba.
ilang kita mo sa
Diyan ka lang, sir, ha?
Oh, sige.
Dito, pakita ka sa akin. Yan, diyan ka lang. Ayan.
Ante tumba na lubi.
Tumbagid.
No, sakop man siya sa area.
Ah, nag-expand si Jojo sa likod.
Bisindanos no.
Banda na ilang balay, Century Tree nga mangga.
Ay, kay nakabahin man sila niyo.
Saan?
Sige lang, kay sunod kita nila. Grabe ang katay niyo, murag ito. Ano? Wala siya nga nung anak kada ko kaluoy sa puno.
Bago na yan.
Bagay ko ano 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 na ko. Luoy kay hapon na siguro wa gani.
May laman talaga to, no?
Po.
May laman talaga.
Ay, salamat Lord. Thank you Lord.
Makita ka?
Oh, ayan, no?
Thank you Lord.
Real time to.
Makita na siya yun.
Real time.
High-tech ay.
Void space yan, no? Ayan, yung blue na yan. Ayan, no?
Ato
Ito, nagtanim itong niyog niya.
Kajujo po dan tablet naman po to yan.
Yung sa kapatid ko po, gusto niya next week. Yan lang po sa kapatid.
Ah, ganun ba?
Oh. Yung eagle naman yung ano niya.
Eagle naman. Ang laki mga lupa na dito, yung mga ano, deposit.
Ah, kasi basta matagal daw po talaga ang hapon dito nag-ano.
Ha? Oo.
makita tong buko ba.
Ha?
Nandito kami.
Ayan, no?
Ah, gini. Ang dako ba?
Sana wag.
Patag man tong isa. Kato sa pikas kay naka-file.
Oo, nakaharap dito.
Tong isa kay buo man to, di man to matarog jud. Tong isa kay giguba man to nga nakapatong-patong na lang.
Ang entrance. Ang tanong, bakit tinaktak? Malaki oh.
Ayaw nila paggalaw mo.
Malaki oh. Malaki ang kanyang vacant space. Ayun, oh, makita mo. Thank you, Lord, for the Lord yan. Nangako kay Lord, pag hindi tinupad, curse ang abutin.